Dira nay, pagpasensyaan mo na nay ito ha. Ang
Sus, dako na kay nakatabang do.
ano akong bugas? Ha? O sige, maura to. Oh. <laughs> Okay, dire na.
Oh, na meeting sa sir.
Ay. Ibuha na na akong bugas oh. Ha? Dili, imuha na ni.
Maka-alsar ka?
Makalsar ka? Ako ibutang dito. Ako ibutang dito. Ako ibutang dire ha. Okay. Ge, maura to ha. Okay, ge, ge. Suko ka?
Wala.
Ah. <laughs>
Kanina, yawa naman gyud ako.
Nga naman.
Nakadagan ko. Gikan ko diha na laban niya. Basta ko kuno ko ko puro. Puro ko bitaw dagan ko.
Nga namang naghubo kag purol.
Naay gyud naglabang ko niya basta kay ko.
Linog na pod.
Ah, naglinog.
Linog kaayo kanina oy.
Ah, nya ato nami, imo na niyo.
Salamat kaayo, sir.
Ah, sige ah, ato nami ah.
Ay, salamat kaayo.
Ah, sige ah, sige.
Yawa naman gyud lagi gyud.
Amping nay, amping. Nay. Nagunsa mo diri?
Bugas.
Ha? Wala may nangagi nga manghatag bugas. Ha? Unsa na oras? Unsa mo oras na nagulat-ulat diri? Bago lang? Ah, mo gikan ah inyong balay.
Dito sa ok.
Dito sa Suok no?
Lutaw.
Tama gyud. Kay nianhi mo diri sa kalsada no. Kay kung tuwa mo dito sa Suok, wala man ko kabalo.
Wala wala may muagi sa mua, sir.
Mao bitaw no.
Na kami. <laughs> Yang mama waman mo ari kay magkatuog sa bata.
Na.
Yang kurang anak di pada.
Gisugo man gud mi. Gisugo ba? Ingna lang dito katong motor ina nga. Salamat Ma'am Ivy. Ingna. Dire dire lang.
Salamat, Ma'am Ivy.
Oo na, okay na, okay na. Oh, oh napa dire asa oh.
Salamat, Ma'am Ivy.
Ah. Oh, sige ah, maura to ah.
Sir.
Maayo kay nani mo diri kay kung naa mo dito sa Suok dili no makitan. Oh, sige ah, amping mo ha, amping. Sige, mo ah. Maura, maura nga.
Paita, sir.
Ah, wait, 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 wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang. <laughs> Oh. Ah? Okay. Lisod na dog.
Oh, tara dito.
Tara, tara, tara. Okay, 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 okay na. Okay. Yeah. <laughs> Musta? Ako ni imong dugay na apo ba? Wala na kaka hinumdom?
<laughs> Nalimot ko.
<laughs> Gikan pa ko sa Manila. Gikan pa ko sa Manila.
Isa man kang anak ko eh.
Bless ko, bless ko tayo, bless.
Isa man kang anak. <laughs>
Apo ko nimo, apo. Ha? Nyan, wala man kay bugas. Imuha na ni akong bugas ha.
Oh, oh, tawad ko anak ay kay.
Ah, ah, oh.
<laughs> Ato ko anak.
Bitaw kay wala man kay bugas akong nakitaan ba?
Wa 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 wa.
Nya okay ra, dili ra ka masuko.
Di ra oy.
Nya, siyempre, siyempre, mabu mabugatan man ka.
<laughs> Lipay, lipay ko oy. Adi man.
Okay ra? Ah, sige, dire na mi ha. God bless ha. Sige.
Ay, salamat.
Okay. So yun lang guys. Sa hindi pa nakapalo sa akin, follow, like, and share Botcholoy.